Isang hostage-taking incident kaninang bandang alas 7 ng gabi nitong Sabado sa C6 Road, Lupang Arenda, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. Nag-ugat umano ang pang-hostage dahil sa pag-report sa umano'y pangahalay nito sa kanyang stepdaughter na may edad 13 anyos. Ang biktimang lalaki, isang taong gulang na kanya mismong anak. Agad rumesponde ang Rizal PNP at nakipag-negosasyon sa naturang lalaking hostage taker.
Well, unang-una, no, gusto lang muna pasalamatan ng team natin through field negotiation and teamwork ng team na PNP Rizal, no?
Umabot isang oras mahigit ang negosasyon at narito ang pahayag ni Police Colonel Felipe Maragon, Provincial Director ng Rizal PNP.
We ensured a peaceful resolution of the hostage situation kanina sa Taytay, no? Initially, based dun sa investigation na kinakandak natin ng ating kapulisan sa Taytay, itong subject allegedly involved in a rape incident yesterday. And ang masaklap dito is yung stepdaughter. And yun nga, nung nai-report nung kanyang partner sa barangay and sa police, doon na siya na-trigger yung kanyang behavior kanina at tinakas niya yung biological son, yung bata kanina, at hinostage niya dun sa mismong highway ng C6 sa Lupang Arenda.
Ilang taon ho yung bata na hostage?
Less than 2 to 3 years old yun ang assessment namin kanina.
Tapos sir, ano yung gamit-gamit niya pang tutok?
May patalim siya, no, na yun nga yung nakikita ko kanina, medyo delikado dahil nakatutok sa leeg ng kanyang anak.
Anong oras po nangyari yung incident?
Well, na-inform ako ng Taytay Chief of Police kanina mga around 6:30, mga 7, magsi-7 na kanina.
Paano po, ano po yung ginawa ng pulis para hindi niya ituloy yung hostage?
Well, unang-una dyan yung pag-control sa crowd, no? Dahil ang daming tao kanina and yun nga yung pag-manage ng traffic dahil nagko-cause na ng traffic yung crowd kanina sa Lupang Arenda. Yung pag-manage sa situation.
Paano po napakiusapan na pakawalan na po yung kanya?
Well, kanina, no, na-assess ko naman yung situation na based on my situation kanina. Medyo na-check ko yung hindi niya yun sasaktan yung anak kasi anak niya yun.
And doon ako nag-focus doon sa emotion ng ating hostage taker. Well, ang ano namin doon is yung safety, no, yung priority namin doon, yung safety ng hostage and of course, the hostage taker.
30 minutes po, mga ganun po yung
More or less, in less than an hour siguro na resolve namin yung hostage situation.
May, ay, sorry.
Sir, ano yung information na sinabi ng suspect? Ba't niya nagawa yung ganung pang-hostage?
<clears throat> Siguro yung nag-trigger sa kanya na arestuhin siya ng ating kapulisan dun sa allegedly yung rape na incident na kinasasangkutan niya.
Sir, yung rape na kinakasangkutan niya, ano po ba yun? Tawag dito, related po sa family niya or may nadamay po ba?
Initial info pa lang dahil nakakandak pa ng investigation yung ating kapulisan is parang stepdaughter, minor.
Yun po ba yung hinostage niya kanina?
Hindi, hindi. Yung anak niya yun, biological son yung hinostage niya kanina.
Sir, may isasampa po bang reklamo or ano, ipapile na kaso?
Well, yan nga, nagkakandak ngayon ng thorough investigation yung ating PNP Taytay Police. And yun nga, i-determine namin kung ano yung mga kaso na ipapataw natin sa kanila.
Ano kayang posible, sir?
Yung ano, serious illegal, ano siguro.
Sir, alarm and scandal, pwede.
Yan, scandal, pwede rin yun.
Sir, yung ano, yung bata ngayon, nasa ano na?
Pinapacheck namin sa hospital muna, no? At kung ano man, baka pinapa physical examination, no? Dahil nga sa tagal kanina na hawak-hawak niya, baka may natamong injury. But so far, wala namang nasaktan kanina.
Sir, baka may identity ka ng suspect, like ilang taon na, tapos anong trabaho, ganun.
Nasa early 30s yung suspect and isang construction worker.
Taga-Taytay rin po.
Tubong Quezon, but dito na siya sa Taytay nakatira.
So, malapit siya sa C6, kaya doon siya.
Yes. Actually, doon siya sa construction company nakatira.
Sir, yung bata, kasama niya na yun that time, yung
Yes, nung umuwi siya sa bahay nila, yun nga. At naalarma siya siguro dahil may mga pumupuntang barangay doon dahil nga sa nag-report yung kanyang wife, yun nag-trigger sa kanya.
and then dinala niya siya sa kalsada lang.
Yes, dinala niya sa kalsada.
Sir, iba pa rin magiging kaso nito, itong nangyari ngayon, yung sa kanya, saka yung alleged ngayon.
Yes, imbestigahan lahat yun. And kukuha tayo ng mga ebidensya and ano yung appropriate charges na ipafile natin sa kanya.
Sir, may mensahe ba kayo dun, sir, sa kadalasan? Siya sabi niyo po may problema sa pamilya, mag-asawa. May mensahe po ba kayo dun?
Yun nga, no? Sana hindi na humantong yung mga ganun. Dahil initially, yung pamilya, supposed to be nare-resolve yung mga ganung insidente. At yun nga, nangyari yung nangyari. So, kami naman sa PNP is kami nagpapasalamat at walang nasaktan. Na-save natin yung hostage mismo na bata. At na-resolve natin ng maayos at mabilis yung issue.
Sir, ilang taon po siya ng bata? Tapos
Mga less than 3 years old.
Oh, bata pala, sir.
2 to 3 years old.
Grabe. So, parang kandong-kandong niya lang talaga, sir, yung bata.
Yes.
Sir, ako last question. Ay, yung ano naman po, sir, kasi kanina na-mention ng mga ibang tao po doon sa mga kapulisan natin na kayo daw po mismo yung nakapagpapigil nung tawag dito, hostage taking. Ano po yung word na sinabi niyo exact para po sa mga <laughs>
Yun nga, yung na-establish ko yung trust and confidence. No? Sabi ko nga, I'm the provincial director, kung ano yung problema, siguro makatulong ako. No? And yun nga, nakita niya siguro yung sincerity natin. And yun nga, ang nakapag ano naman sa kanya na sumuko. Yung assurance na walang mangyayari sa kanya, no? Tulad ng nakatatakot siya na baka bugbugin daw siya. So.
Okay, nandito na tayo sa Taytay Municipal Police Station kung saan dinala yung hostage taker kanina at confirm nga na anak niya yung kanyang hinostage at problema tungkol sa asawa at umabot ng 2 oras mahigit yung hostage drama at successful ang naging negosasyon ni Police Provincial Director, Police Colonel Maragon. Okay, at mamaya kunin natin mga informations sa Taytay Investigation.